Okay, maayong buntag sa inyo tanan mga katropa, mga idol, no. Naghimo ko karon og nag-assemble og stirrup mga idol para sa atoang beam, no. Ang trabaho ron. Shout out sa mga construction worker diha, labi na sa mga mason, panday, labi na sa mga steelman mga idol, no. Shout out sa inyong tanan, labi na usab sa mga kuan, ato ang mga carpenter diha, no. Shout out sa inyo ha, labi na labor. Number one, no, ay pinakakapoy. Shout out sa inyong tanan diha. Uh, kumusta? Thank you kayo sa suporta ninyo sa akong YouTube channel, no. Paki-subscribe ko mga katropa sa akong uh, sa ARGEMTV. Thank you kayo mga idol sa inyong suporta, labi na sa Facebook, uh, Reels, TikTok. Thank you kayo mga lods, no. Ang hinaot ko nga padayon lang gyud mo sa pagsuporta sa akong mga video. Salamat kayo mga katropa. Ano, bali-bali tani kaning bakal. Aron maka kuan ni mga idol, makapatindog mig poste, no. Sa gi-layout namo nga balay karon. Ning ko nang hinaot ko nga padayon lang tag suporta, no, sa mga akong mga video. Thank you gid mga lods. Thank you.